Nakakainis talaga pag nasa no label relationship ka. Madaling salita, situationship. Hindi mo siya matatawag na fling kasi mas deeper yung relationship nyo kesa sa fling. Pag fling kasi, feeling ko no attachment. Landian lang talaga. Pag situationship kasi o tinatawag nating no label relationship, it's deeper than that. Parang kayo, pero hindi kayo. More than friends, but less than lovers. Pwedeng umasa, pero hindi pwedeng mag-demand. Sino ka? Wala ngang label, di ba? So, ba't ka magde-demand? Lugi ka lang pag ikaw yung nasa side na na-attach, na fall, na in love. Kasi, no label nga. Ibig sabihin, kahit magselos ka ng magselos dyan, at kahit mainis ka sa mga actions niya na feeling mo wala siyang pakialam sa'yo, hindi ka pwedeng magalit at hindi ka pwedeng magselos. Bakit? Kasi nga, no label. Kasi nga, situationship lang kayo. Pero, okay lang kung ikaw yung nasa side na chill lang, no attachment, hindi mabilis ma-fall. Kasi, wala lang sa kanya yun eh. No label is no label. Situationship is situationship. Tapos, ang nakakainis pa na part dyan, magte-text lang siya kung kailan niya gusto. Kakausapin ka lang niya kung kailan niya gusto. At pag hindi siya nag-reply sa chat mo, sa text mo, o hindi niya sinagot yung tawag mo, lugi ka. Hindi ka pwedeng magalit kasi nga, no label relationship. Walang kayo. Aba, wala ka ibang pwedeng sisihin kundi sarili mo. Ginusto mo, 'di ba? 'Di ba? Kaya dito na pumapasok yung idea na kilig responsibly. Kiligin ka lang dapat dun sa mga bagay na kaya mong panindigan at sa mga bagay na alam mong hanggang dun lang yung limit. Hindi pwede sumobra kasi nga walang label. At tandaan mo, lahat ng umaapaw nasasayang at lahat ng sobra-sobra hindi maganda.